Hello, hello everyone! Kamusta po ang lahat? Welcome back po sa aking YouTube channel. Magbabalik naman po tayo at magbubukas ng ibinigay ng kasama ko galing sa Pilipinas.
Life in a world that keeps changing. Think that it's progress you're making. Copy and paste pretty faces all the time.
Ito nga guys, magbubukas tayo ng galing sa Pilipinas. Ito pala guys, yung kasama ko sa trabaho, umuwi last month. So nagbalik siya at may pasalubong siya galing ng Pilipinas sa atin sa mga ganito, mga tinapay guys. Masarap to guys pag sa kape. Tapos talagang crackers at saka ito guys, may patinapay din niya parang kulay na puti. Tsaka ito yung pilipit guys. Itong pilipit guys, napakasobrang crackers nito guys. Ito naman guys, mayroon naman dito yan sa Kuwait. Kaso nga lang syempre, pag galing sa Pilipinas, appreciate yun naton mga guys. Kaya ito pa guys, ito yung mga itching-itching. At saka thank you pala kay Ate Jenilyn no, sa pagbigay sa atin ng ganito guys. Ito pa guys, yung mga ganitong ganito, yung mga candy-candy. Ito nga pala guys, yung candy guys is um, matamis ito guys. Ayan po. Ayan po yung parang binalot sa plastic na sugar. Matamis siya pero hindi naman ganun siya guys katamis guys. Napakasarap nito guys. Guys, ito pala guys. Yan, yan ho. O, diba ang sarap guys? Ang sarap talaga nito. Kaya thank you Ate Jenilyn. Kasi kahit papaano, appreciate talaga. Ito guys, oh, may mga candy-candy. Yung candy na to guys, tamarin. Gawa siya ng tamarin. Tamarin siya guys. Kaya thank you, thank you Ate Jen. Thank you, thank you so much sa pakindi-kindi mo. At sa pasalubong mong itching-itching. Pero appreciate sobra. Kasi nga, syempre guys, pag galing sa Pilipinas, iba talaga guys yung mga pagkain sa Pilipinas. Dito naman mayroon naman, pero nga lang, syempre products ng Pilipinas guys, no? So, kailangan talaga natin appreciate yung mga ganitong bagay guys. Kahit maliit lang. Ito pa guys, may pa-stick-stick pa na candy. Kasi guys, it, parang iwan ko guys, sa atin kasi sa Pilipinas guys, diba? Yung mga ganito, kaya, pero ngayon guys, parang nawawala na siya ngayon, ano, kasi kadalasan ngayon mga tao sa atin ngayon, mga ano na, mga social media na. So, hindi na nila ganun ka, ano, yung mga pagkain na ganyan. Kaya, thank you Ate Jenilyn, thank you so much sa ibinigay mo, napakarami nito. Ang iba guys, kinain ko na last, kasi nga pagkabukas ko pa lang nito, dati sa trabaho ko kinain ko na. Kaya, thank you so much Ate Jen, thank you po, bye!